Sana lang, nakasabit pa.
So what's up guys? Welcome back sa ating video. So ngayon po ay dito po kami ngayon sa Pantalan ng Quezon, Palawan. Yan.
Sa klase ba?
Yun po yung dagat, yung mga bangka. So nangangawil po dito yung mga bata. Ang dami na nilang huling mga isda. So meron po silang nahuling grouper, alimusan at saka yung abo. So laki oh.
Ay, matinik yung hito niyan.
Yan. Laki guys. Yan yung mga batang ano, mga batang nangangawil. So yun po yung pain nila. Yan. Yung alupihan sa dagat. So anong oras kayo dito, boy? Ah, boy?
Alas na, alas siyete po.
Alas siyete. So bago pa lang sila, time is ano, eight twenty-four pa lang. So sobra isang oras pa lang silang nangangawil.
Ayan, meron pa isa. Ayun, meron pa isda yan.
Hmm, meron pa silang huli pala dito. Ito, mga alimusan, dami oh. Napakalupit. Nakaraan guys, nangawil kami dito. Tatlong pirasong ibis yun. <laughs>
Babaw kasi, tapos isasabit.
Sila magagaling. So, thanks for watching guys. Please follow, like, and share ang ating video para updated kayo sa mga susunod nating upload. Bye bye.